I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Sir Pangkerido. Ayan po. Sir Shannon, mawalang galang na po. Pwede po ba kayo po ang bumunot ng ating mga winner ngayong gabi? Ayan.
Kain tayo guys.
Ayan, oo, malinis po ang kamay.
Magdi-dinner na kami ngayon.
Ayan.
Meron kami lampin. <laughs> Ate Jenny, kinuha na kita. Pwede ko siya lagay dito. <laughs>
Yes.
Ayan, may lumpia. Ayan, o, tingnan mo, may lumpia. At saka beef, at saka cordon bleu. Masarap siya. May lechon pa.
Pahingi.
Kain, kain. Ang sarap. Yummy, yummy.
Mga baso na to. May alak kasi yung baso.
Sarap. Hi.
Oo.
Alagyan ng juice. Naman. Ito na lang.
Ah, ang sarap.
Karina Arcilia.
Okay. Yes.
Sunod po,
Ano pangalan?
Tulunan tayo.
Garina Arcilla.
Althea Marie Perico.
Althea Marie Perico.
Kailangan kunwari mayaman. Ah. <laughs>
Ito pa. Ay, wala na pala.
Pangatlo po, si Miss Violet
Naubusan tayo. Tulunan tayo.
Ano pa?
Aurora Andres.
Miss Aurora Andres.
Cherry Lou Mangunay.
Cherry Lou Mangunay, congratulations.
Ayan, ano juice? Ito, kuya.
Picture po tayo.
Ay.
500 po yan. Huwag po masama loob. Ngumiti po tayo.
Kuya, ito, dalawa.
Ngiti. Smile. Congratulations po.
Cherry Lou Mangunay.
Cherry Lou Mangunay. Cherry Lou Mangunay.
Thank you.
Sarap.
Pag sumayaw kami mamaya, may mga bilbil na kami. Kaya alam kami laban na.
Yes. Susunod na pangalan.
Cherry Lumangunay.
Cherry Mangunay.
Ba si Cherry Lou yung kasama natin?
Manalig kayo. How? Dadabuhan din kayo ng buenas.
Lumpia ang sariwa. Ang sarap niya. May highlights pa ako dito. Kala mo siya sombrero.
Jotan Noriega. Adjusan Noriega.
Josan Noriega.
Haba ng pila guys, sorry.
Sweeper. Ang mga winners.
Rogelio Flores.
Rogelio Flores.
Amelita Santos.
Kap, nangangati kamay ko. Balasahin natin kami ni Mr. Boy. Ilan to? Yes. At hanggang sa ngayon po, Barangay Wawa ay kapiling po natin ang ating mga opisyal, ang ating Vice Gobernador, Enan Cruz. At kapiling rin po natin hanggang sa ngayon ang nag-iisang gobernador ng Barangay Wawa, Gobernador Cindy Herrera.
Hello mga kaogang tindera, pasensya na kayo at ang gaganda talaga ng mga tugtog na pinatugtog ng mga banda, no? Kaya lang hindi natin siya ma-play dito, kaya ito vinoice message ko na lang, no? At voice over ba? Kasi nga makaka-copyright na naman po tayo mga kaogang tindera. Pero talagang ano siya, maganda pagkagagawa ng party namin. Yung nag-organize, biruin mo, hindi biro yung ganyan. May libre pa kami na banda, till end ng aming party, nandiyan po sila. Nag-party-party po sa dance floor ang bawat staff ng barangay. Talagang kasiyahan po ba? Walang corny, walang
Upuan.
ano tawag doon, yung
Walang
killjoy, di ba? So, sarap lang ng feeling na nandyan ka, tapos medyo nag-shot-shot kayo ng mga kasama mo. Ayan, yan po yung mga candidates po, no? May mga sweeper, may mga clean and green, meron po kami mga CVO, declogger, kami po yung BHW, mga center, mga senior citizen, mga naglaban-laban po kami dyan ng mga dance contest, no? Ang aming criteria for judging ay po ang Ano po ba yung mga tatlong ano lang po yun eh. Yung timing, dapat ang timing lang po namin sa 4 to 7 minutes lang po yung aming sasayawin. At then po yung choreography, no? Yung pagsasayaw po namin. At then po yung pong execution, ayan po, yung bang mga paraphernalia, mga props, ayan po. Yan po yung tatlong criteria of judging lang po yung aming ano. So bumawi lang po sa amin yung aming props. Talagang pinagtuunan namin yung mga props namin. At time na yan, yan po nagsasayawan na po kami dyan, no? At talagang enjoy na enjoy po namin yung aming night, no? Ng aming party-party at nagkakilala kami. Actually, yung grupo namin sa dance ay ano po yan, iba-ibang grupo po yan. So, nakasama po namin yung iba-ibang grupo ng BHW, no? At bawat grupo may humahawak na representative katulad ng amin, Kagawad Joey. Siya po yung gumastos sa amin, mga merienda during practice at paggawa ng aming mga props. Siya po yung nag-support sa amin. At salamat naman at kami po ay naka-second place po sa aming dance contest, no? Bawi naman po. Bali 10K po yung aming nakuha. Bali, ang gagawin dun po, dahil 30 katao kami mahigit or 40 katao kami nagsayaw. So, i-spend po namin yon sa get-together din po namin, no? Ayan po. So, marami pong salamat sa panonood po ninyo kay Ogang Tindera, ang aking vlog, ang aking content for today. Marami pong salamat sa aking mga supporters. SKF, mega love shoutout sa inyo, no? Thank you so much. Halos lahat naman po nagsusupport sa akin ay mga SKF mo. At salamat po sa inyo lahat. Kay Miles, mega love shoutout. Kay Sir Romel, thank you so much. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Sa lahat-lahat, hindi ko na kayo isa-isahin. Thank you so much. Pasensya na kayo, naging busy si Ogang Tindera po dahil sa nagdaan po ang aming party, no? Lagi kami nagpa-practice, lagi rin kami may tinatapos, kaya hindi po nakapag-support ng masyado si Ogang. Pero babawi po ako sa inyo mga ka-Ogang Tindera ko. Kaya ngayon pa lang, thank you so much and Merry Christmas, <laughs> Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyong lahat. At ayan po, hindi po umuwi ng luhaan ng bawat isa. Lahat po yan may mga regalo, may mga giveaways, may mga paraffle, may mga pera po, no? Siyempre kasama nyo po ang inyong lingkod, si Ogang Tindera. Salamat po mga Ogang. Thank you so much. Till next video. Bye-bye!